Yun mga buddy, at dito tayo sa bundok ngayon. Punta ako dito sa may, ano, tawag dito sa amin ay waig, mga buddy, waig. Ayan, may tubig po mga buddy. Oh. Nung maliit ako, dyan ako nag-swimming swimming mga buddy, pakita ko lang. Dyan ako <laughs> dati nagtatalon-talon, oh. Hindi na kasi masyadong marami ang tubig yan, oh. Dyan ako swimming swimming dati. So, init. Time check natin mga buddy is one o'clock ngayon. So, duman ako dito para maligo. May tubig oh. Ayan. So, dito to sa ulingan. So, pinag-ulingan. So, punta tayo sa taas mga buddy at tayo maliligo kasi mainit. Ayan. Dito tayo. Ayan, may tubig. Ito, swimming pool ko nung maliit. Ayan, malinis dito nung maliit ako mga buddy. Nilinis dito. So, ito yung balon. Marami nang nakaligo dito ng mga tropa. Sila Boss Maki, sila Sir Chip. Yan. Ang daming tubig. Lumalabas pa sa gilid. Oh. Ang lamig. Yan, sarap maligo. Ligo na tayo, ligo. Ang daming tubig. Lamig. Ang sarap ng lamig niya mga buddy. Pero pag naarawan ka ulit, wala na naman. Kaya sarap maligo. Sarap magbabad. Ah, yun oh. So, ang daming ano oh. Karagan. Pero hindi yan dumi mga buddy. Ano yan? Yung ganitong halo-halong mga seaweeds na yan. Dito oh. May mga cottage na rin. Ayan, nung nakaraan mga buddy, ito. Sobrang ano dito. Sobrang linis, sobrang puti. Ngayon, ang dami ng ano. Ang dami ng mga basura. Pero doon tayo mamimingwit. Doon sa may mga aso. Doon tayo mamimingwit mga buddy. At para malayo-layo yung hindi masabit-sabit sa bato. Diyan kasi medyo malalim dyan tapos buhangin. Dito kasi bato-batuhan eh. Pero subukan muna natin mga buddy. Alright. Huli, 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 huli. Ha, may huli to kaso maliit. Huli, huli, huli. Fish on. Ayun. Maliit. Ah, masarap to prito. Masarap na rin to prito mga buddy, oh. <laughs> Huli.
Huli mga buddy. One zero, lapu-lapu. Alright, lapu-lapu. <laughs> Ano naman mga buddy, fish on. Pero maliit lang to. Ah, lapu-lapu na naman. Maliit na lapu-lapu. Uy, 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 uy. <laughs> Uy. Sige, <laughs> wala. Sayang, ang laki nun. Humatak. Sayang, sayang, sayang. Kagat palit, kagat. Sayang yun ah. Laki nun ah. Wala nang pain to. Sayang, laki ng kumagat. Hindi nahuli. Adi oh. Yung isda. Wow! Lalaki ito kayo. Dito lang yan sa gilid oh.
Sa gilid nga, yung nga dalawang beses, ha?
Yung laki mga buddy. Yes. Anong isda yan?
Talang-talang.
Talang-talang. Masarap yung prito. <laughs> Lupit ah. Galing, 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 galing. Tayo. Next ako naman. Yun, huli. Huli ka, huli ka, balbon. Huli, huli ka. Kasi first. Sino ba nakahuli? <laughs> Dalawa.
Umabot sa
Sumabit. Yeah, laki, laki, ang laki, ang laki, ang laki, ang laki. Fish on. Fish on. Hmm. Hmm. Ayos. Huli. Boss Maki, ano na? Hindi ka na dito. At tayo'y mamimingwit. Ano ba yan? Oh, ihuli tayo. Ah, lapu-lapu na naman. Lapu-lapu again. Prito again. <laughs> Pero ka na. Grabe, lunok na lunok oh. Atakaw sa pain tong mga to. Lunok na lunok. Walang kawala ka talaga. Oh. Grabe. Hmm. Walang mga kawala niyan. Sabi ko sakit. Hirap tanggalin ah. Mhm. Nakanganga. Nganga. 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 Kawit na kawit.
Pagayat mga angat.
Kawit na kawit. Hmm. Dudurog ka niyan. Hmm, yun, tanggal. Oh. Ulit. Makakahuli pa to. Hmm. Go. Ay. Ayun, nakalayo. Hmm. Hey! <laughs> Huli! <laughs> Yan ulit. Talang-talang ulit. Oh, tanggal agad.
Ay, kasi oh, pag, pag hindi mo nailaga, matatanggal.
Tanggal agad, no?
Eh.
Uy, dami na. Ah, kanilapo-lapo ah. <laughs> Oh, oh, mahabang isda pa mga buddy oh. Oh, masarap. Mga lapo-lapong maliit. Masarap na mga to. Oh. Ah, dami na. Yan oh. Grabe ang pagkakakawit niya oh. Walang kawala talaga to. Alright, meron tayo isang pamprito. Mm-hmm. Mm-hmm. Lagyan na natin sa lagayan natin. Oh. Isang pamprito na yan. Dadagdagan pa natin yan para meron na tayong sabaw. Nakawit, wala na, sakto na yung tingga natin ah. Ay ano. Oh, naputol mga buddy pala. Putol. Uh, kinakalawang na kasi. Naubusan tayo ng kawil. Ayan. So, next time ulit. Pakita ko lang. Alright. Ayan. Hugasan ko lang mga buddy para makita nyo lahat. Ang aking baong tubig. Ayan. Hugasan natin. Sama na dito yung mga nahuhuli ni Kuya Jess. Ayan. Maliit lang na lapu-lapu pero okay yan. Masarap yan. Prito. Yan oh. Hmm. Lapu. Ito. Ito matagal ang buhay nito eh. Kahit palu-paluin mo to buhay pa rin eh. Ito liit oh. Ay, masarap yan iprito. Oh. Marami dito mga buddy, ganitong mga isda. Marami. Ito, sa gilid lang, sa may buhangin lang siya nakukuha. Pag hinihila mo na yung ganito mo, tansi mo, kinakain nila agad. Ayan oh. Hindi, may pang-ulam na tayo. Ito, meron to. Pag naka-timing ka nito, pag medyo high tide, tapos maulan-ulan, yung malalaking ganito. Ganito kalalaki.
Nandyan lang sila sa gilid. Ito. Tawag sa amin dito mulmul. Pero ang ano nito, dapat yung kawil mo nasa ibabaw lang ng tubig. Parang pinapahabol mo lang sila. Mas ma ano ako, mahilig ako, mas ma tawag dun, mas sanay ako sa ganito. Yan, nilagay lang sa kawayan. Ah, huli pa, huli, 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 fish on. Fish on, fish on, fish on. <laughs> Ano, lapu-lapu. Oh, di ba? twenty, sarado. Hmm. Oh, huli ulit yung lapu-lapu. Malaki din, may pain pa. Pain pa. Taas mo nga. Ah, panay ano mga buddy, mga ah uh, ano yan? Lapu-lapu, maliit. Yan, ang dami oh.